Happy birthday
to you!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday kay Dave tsaka kay Iman. The birthday boys.
Birthday, Daddy Dave.
Birthday, happy birthday sa dalawa.
Oh!
A few moments later.
So yun guys, alright, what's up? Bale, nandito naman ako, nagbabalik. So yun guys, dahil birthday ng dalawang kasama namin dito, eh may naisip na naman akong kalokohan guys. Kita nyo to guys. Taran! Baka guys, magtatanong kayo kung bakit nauna na yung kainan bago yung basagan ng itlog. Eh, sinadya naman talaga namin guys dahil syempre pagkatapos ng kainan, pagkatapos ng magkantahan ng birthday, eh, expected niya rin na babasagan namin siya ng itlog, pero binago na namin guys. Ngayon kung saan na magiinuman kami guys, doon na namin siya babasagan. Kaya tara na guys, let's go!
Meanwhile.
Eh, hi guys, good morning. So ngayon birthday ko and then meron tayong basagan ng itlog. So every birthday meron basagan ng itlog. So gagawa natin ng twist. Akala ni Mackoy, ako ang babasagan, hindi niya alam meron kaming kakaibang plano guys. Kaya abangan nyo ang vlog ni Mackoy. Bye-bye!
A few moments later.
Happy
birthday to you!
So yun nga guys, di ko talaga expected yung nangyari guys. Di ko birthday pero ako yung napuruhan. Grabe.
Ah, tayo, it's a
prank! <laughs> So yun guys, bye-bye!